two K lang to mga idol kay Boss Renz. two five two five mga idol. Ito.
three five yan, oh.
Kaya ano?
Yuawin.
three five, three five, three five daw to mga idol. three five, three five. two five lang to mga idol. Kaso hindi nagbibigay ng number two. Ganda ng katawan nito, oh. two five, two five mga idol. two five, two five lang to mga idol. Idol. Kenny. Eh, Boss Batang yan mga idol. five K ito mga idol. Eh, Boss Batang. Solid. five K. Mga idol, five K. Eh, Boss Batang to.
Kay Boss Batang yan mga idol. five K. five K mga idol kay Boss Batang. five K po yan. Ah, si Boss Batang. five K yan mga idol. Kay Boss Batang pa rin to. Solid. five K. Gwapong gwapo. Mas gwapo pa sa may-ari. No. five K mga idol. five K to mga idol. Kay Boss Batang. May number na tayo ni Boss Batang. Tanungin nyo na lang. Batang to. five K.
Puro mga apat yan.
Puro kak. Puro kak nga mga idol. five K.
Saan kuya?
So five K din mga idol. Kay Boss Batang to. Kay Boss Perry oh.
Ah, yung sobra haba pa ano malaki. Halos lahat ng nakita kong ganyan doon, puro ganyan lang ang sukat. Wala akong nakita ng sobra laki. Meron acid. Kaso ang pa, gara tumayo eh, ganun eh.
Okay ito mga idol. Kay Boss Perry oh.
five K din.
five K daw mga idol. Boss Perry, magkano yung pulit mo?
Alin? two K.
two K. Anong bloodline?
Last back.
Brassback? O brassback daw to ni Boss Perry mga idol. Oh.
Ah, brass pack pala to.
Brassback.
two K daw mga idol. Eh, Boss Perry lang yan. Brass back yan mga idol. Oh. Pangkita naman yan. Solid brass back. Eh, Bo- Boss Perry. Ayan, ito five K daw mga idol. Magulang na, no? Ilang taon na yan?
Two and a half.
Two and a half daw mga idol kay Boss Perry. So, two and a half years. Solid. Kay Boss Perry mga idol. Ito yung uh, ano niya, oh. Brass back pulet, two K daw mga idol. two K. Mm. Mm. Ha? Maraming kumuha eh. Ito mga idol, two five two five lang daw oh. Oh, kaso hindi nagbibigay ng number to eh. Hindi nagbibigay ng number mga idol. Pero two five lang. Kailangan nyo lang puntahan dito. Sa ano, Bocaue. two five two five mga idol. Magkano daw? three five. Ito mga idol, oh, three five daw, three five. Uh, bagong seller. three five three five. Bagong seller to mga idol. three five three five.
Uh, mga stag na yan.
three five three five mga idol sa bagong seller.
Apat lang budget yan.
Taga saan kay boss?
Sige bago sir.
Hmm.
zero nine nine seven three one zero eight one five two.
Yun.
Money.
Okay. Tawagan nyo lang si boss para sa mga detalye. Pongkan. three five three five mga idol. three five three five.
Kulay ito, paborito kong kulay ito. Mga
Ayan pa oh. Magkano yan? three five din? two K lang. S B R mga idol, two K.
Labas na labas sa mata, no?
Oh.
Ano, no?
Kitang kita yung kalaban yan. Ah, mga idol, ito three five daw ito. three five.
Mga krusado mga idol. Maluwag pala ito pag wala gano'n.
three five five mga idol. two five two five mga idol. two five two five lang to. Kay Boss Renz. two five two five lang mga idol.